Ito siya mga idol, oh. Nakapuno tayo dito. Tanggal lang siya. Dalawa na kasi pain ko eh. Pag napatid yan, wala na. Hila-hila na lang ako. Tatlong piraso na lang yan mga idol. Sasarado ko na yan. Balde na ako magkakarga. Wow. Wow, tanggal. Ganda ng dawit. Kuya JC Ruiz, shout out. At Ricky Ruiz, shout out. Chat Channel. Ate Angie, shout out. May batang ate, oh. Oliver Limbag, shout out. Tropang Django ng Abra. Mga idol, batang. Yan, kay Ate Mercy, shout out. At kay Kuya Ubid. Kuya Ubid, oh, batang. Laot ka na. Shout out kay Kuya Roger. Kuya, may pangulam ka. May sakit na si kuya ko, yung kasakasama ko lagi. Wala na. Kaya bigyan na lang natin siya ng kumbatsiro niya mga idol.
Oh, yan, sarado na natin, mga lods. Oh, sarado na. Ayos, puno na.